Good morning! Magandang umaga. Ohayo gozaimasu. Andito na naman po tayo para magbigay ng mga kwento o mga pangyayari na nangyayari sa ating buhay at mga munting payo. Ito po ang sabi ni Daddy's Vlog. Maraming maraming salamat nga pala po sa nag-subscribe. Medyo marami na po tayo. At papasalamat po ako kasi napakadami po na nakaka-appreciate kahit na munting vlogger lang tayo na meron mga taga-ibang bansa na natutuwa o nagla-like at nagko-comment sa ating munting vlog. Ito po ang ikinatutuwa ng inyong lingkod. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po. Kaya like na at subscribe. Okay, welcome back po sa Sabi ni Daddy's Vlog at nandito po ako para mag-relax at magkwento sa inyo ng mga bagay-bagay na nangyari sa mga tunay na buhay. At nandito po ako sa Chuo Koen o Park dahil napaka-presko po, dahil makikita niyo po yung mga, pakita ko po sa puno na puno-puno na ng dahon after ng cherry blossoms. Ayan po. Meron pong nagpe-painting doon si ate. Ngayon lang po ako nakalabas kasi nag-uulan. Ngayon po, pag-uusapan natin ay ang tungkol sa wag sulsulan ang mag-asawang nag-aaway. Yan. Yan po ang ating topic ngayon. Marami pong mga pangyayari o marami pong mga buhay na sa totoong buhay ay talagang nangyayari sa mag-asawa at nangyayari dahil sa mga di pagkakaunawaan at mga salita o hatid-hatid na salita na pinakikinggan lang ng isang partido o ng isang may asawa. Pasensya na po ang ingay sa likod.
Nagsasalansan po ng bote. <laughs> Okay, diretso pa tayo. Marami, marami pong mga pangyayari na hindi natin inaasahan na dumarating sa buhay ng mga mag-asawa, lalo na yung mga magsyota pa lang, na talagang ang hirap pasukan o hindi dapat natin pakialaman. Una-una, kahit na bestie natin o beshi natin yung isa sa mga lalaki o isa sa mga babaeng involved, hindi po tayo dapat makialam. Pwede po natin na awatin sila sa pamamagitan po ng malumanay na pagsasalita at para po makatulong tayo, hindi po yung darating sa punto na nag-aaway na yung mag-asawa, eh, paiinitin pa natin ang ulo ng iba. Ano kayo, takore? Hindi kayo takore para magpainit ng ulo ng ibang tao. Lalo nang kukulo yun sa galit. Ang kailangan natin ay kalmahin sila. Pero bigyan natin sila ng mga oras o ng mga panahon na mailabas nila yung mga at pag nailabas na yung mga saloobin nila o nakalma na sila, pwede nyo silang bigyan ng advice na maganda. Hindi po natin sila pwedeng bigyan na, "Uy, ganun nga yung asawa mo, ganun nga. Maraming may babae, ganyan-ganyan. Lumabas, nagpunta ng kabaret. <laughs> May kasayaw na babae. Nagpunta doon sa sugalan. At nagpatalo ng pera, nagpunta sa sabungan." Mahirap po yung mga bagay na ganyan. Mahirap po yung pagdadaanan natin ng mga bagay na hindi natin sakop o hindi natin alam kung anong kahihinatnan para sa pinag-uusapan o para doon sa mag-asawang nag-aaway. Yan po ang tatandaan natin. Mahirap pong makialam at huwag pong sulsulan at huwag pong gatungan. Po, gagatungan nyo, hindi naman kayo kahoy, hindi naman kayo uling, hindi naman kayo, isa kayong apoy. <laughs> Saan ba nanggagaling ang apoy? Sa ibaba, sa impyerno. <laughs> So siguro hindi naman kayo devil para magbigay ng payo na lalong ikalalaki ng gulo o ikalalaki ng sira ng mag-asawa at ng magsyota. Malimit to sa mag-asawa at magsyota eh.
Distracted na naman si Daddy. <laughs> Akala ko kasi Pilipina. May phobia na ako sa Pilipina kasi madalas akong bumate, nai-snob ako. Ganyan talaga ang buhay. Mabuti pa yung mga kaibigan ko, subscribers na taga ibang bansa, eh, nababati ako. Disclaimer lang po, may nangyari po sa amin yung ganyan, ano, gulo tungkol po sa mag-asawa. Eh, may kaibigan po na papapel, alam nyo na, meron pong mga sulsol sa babae. Nakakaawa po yung babae. Alam niyo po, tinalakan niya ng tinalakan kasi hindi naman talakera yung babae. Ang sabi ng kaibigan na babae o yung kanyang beshi-beshi, "Huwag kang patalo, huwag kang padala sa mga sinasabi ng asawa mo, huwag kang maniwala sa asawa mo. Dahil niloloko ka lang yan at lolokohin ka pa rin yan." Ginatungan niya yung ginatungan. Alam niyo nangyari, nag-away na nag-away ang mag-asawa, binugbog ang babae. Hindi po makakita at nauwi sa baranggayan. Yan po ang sinasabi ko sa mga ating mga kababayan. Masyado pong mga pakialamera. Ayaw hayaan ang buhay na mabuhay. Hindi nila alam na ang mga may buhay nila eh mas dapat nilang asikasuhin at baka hindi pa nga nakakasaing at hindi nagugutom na ang kanilang mga anak eh naandun at umuusyoso sa mga nag-aaway na mag-asawa na hindi naman dapat pakialaman. Ang pakialaman natin kung nagpapatayan na at kailangan nating tumawag ng barangay. Huwag na po tayo makigulo at huwag na po tayong lumapit, baka tayo madamay pa. Yan po ang the best na solusyon para maiwasan natin ang mga gulo at sakuna. At mahirap po na talagang sa isang banda, maaaring mawala ang ating buhay o masaktan tayo. Kaya hindi na po dapat natin pakialaman ang mga dapat na hindi atin. Kaya yan po masasabi ni. Nangyari po dun sa mag-asawa, bali dinala po sa ospital ang babae na talagang masasabi natin na hindi na makakita at singkit na yung mga mata dahil sa black eye at hindi po makatayo dahil kung ano-ano ang hinampas at masyadong naging bayolente yung kanyang asawa. Eh talagang yung nagsulsol eh, ang sagot, tanong ko sa iyo eh, nakatulong ka ba? Hindi, hindi ka nakatulong. Ikaw ay nakapaminsala pa ng buhay ng ibang tao at ito'y lumala. Lalo na doon sa mga mag-asawa na talagang pumapatol sa babae o pumapatol sa kanyang asawa ang babae. Hindi po maganda yan dahil unang-una po, mahina po talagang mga babae pagdating sa physical na katayuan. Hindi po natin dapat na pagbuhatan ng kamay ang mga babae. So, anong nangyari po, bali, pagkatapos po ng ospital, eh, nagbayad po ng malaki, malaki po binayaran. Masakit po katawan ng babae. Galit na galit din itong lalaki. Nagbaranggayan. At nauwi sa pag-aaway pati yung mga miyembro ng pamilya, pati yung mga biyenan-biyenan at mga kapakapatid at kuya-kuya, ate-ate. At lalo-lalo na ang naapektuhan dito yung mentalidad ng mga anak o ng mga bata na hindi naman na dapat kasali. Nakakakita sila ng bayolente o ng mga kagaya ng karahasan sa murang edad, eh hindi po maganda yan. Kaya kailangan, pag mag-aaway po tayo, medyo idalhin nyo muna inyong mga anak sa mga, dalhin nyo muna po yung mga anak nyo sa mga lugar na hindi nila maririnig yung mga pinag-aawayan. Kung talagang concerned kayo sa kaibigan nyo, yun ang dapat nyong gawin, hindi yung gagatungan nyo. Eh, uling na nga kayo eh, sa panggagatong, eh, hindi po maganda yan. Hindi po, number one, number one po, huwag niyong gagawin na hindi po maganda yan. Manggatong o manggisa o kung ano pa man yan. Magluto ng pagmumula ng away at pagmumula ng malaking sunog ng isang pamilya para lang sabihin concern. Hindi ka po concern, salot ka po. <laughs> Kaya ganun po ang nangyari sa mag-asawa. At ang sabi po ng asawa ay hihiwalayan niya ng kanyang, ayaw niya na makisama sa kanyang mister, pero ang mister po ay dala lang daw ng kalasingan. Naniniwala po ba kayo doon? Kung dala po ito ng kalasingan o kung ano pa man, eh, wag na nating pakialaman din dahil ito po ay talagang nasa katawan na ng tao. Kumbaga, nasa babae na po kung talaga makikisama pa siya o makikipaglokohan sa kanyang asawa. Pero ang lalaki po nananakit o nakapanakit, maaari niya pong ulit-ulitin ito at malimit niya pong magagawa ito sa pamamagitan ng pagbubuhat ng kamay at pananakit ng asawa. Hindi lang ng asawa, baka pati ang mga anak eh saktan na dahil nawala na siya ng respeto sa babae at sa kapwa at sa mga kapitbahay. Hindi na siya nagkaroon ng hiya para pag-usapan ng mga kapitbahay na nakikimarites sa kanilang pag-aaway. So, yan po ang ating kwento para sa araw nito at ang ating munting payo ni Daddy.
Okay, na nagsimula po ako mag-open ng account sa YouTube noong 2020, alam ko 2020, pero nag-start po ako mag-upload na mga 6 months or 7 months ago at nakakataba po ng puso dahil wala po akong sinabihang kaibigan. Nag-vlog po ako ng sarili ko, hindi po ako nakiusap sa aking mga kaibigan na maki-subscribe dahil ang gusto ko po eh kusa sila at walang sapilitan dahil mahirap po yung minsan eh napag-iisipan ka na masama. Ang kinatutuwa ko lang po, meron pong mga vlogger, malalaking vlogger at maliliit na vlogger na sumusuporta sa kapwa maliliit na vlogger. Natutuwa po ako dahil marami akong nagiging kaibigan, nagkakaroon po ako ng kaibigan sa iba't ibang panig ng mundo. Kahit minsan po hindi nila naiintindihan yung mga sinasabi ko. Nagsusubscribe po sila sa akin. Talagang hindi, speechless po ako, hindi po ako makapagsalita na taos puso po ako nagpapasalamat dahil isang click lang ng subscribe at mag-like at mag-comment, mag-shoutout ay napakalaking mababaw lang po kaligayahan ni Daddy, napakalaking tulong po at gusto kong maibalik ito pagdating ng panahon sa inyong lahat. Gusto ko rin makatulong sa kapwa, hindi lang para kumita ng pera, para magkaroon ng maraming kaibigan. So hanggang sa muli po at inuulit ko po, maraming maraming salamat sa inyo at ingatan niyo po inyong sarili at inyong pamilya. Huwag pong makikinig sa mga chismis at huwag pong makikinig sa mga kaibigan na gagatungan pa kayo. At sana nasa mabuting kalagayan, ingatan yung kalusugan dahil ang kalusugan ay ating kayamanan na hindi mapapantayan o mababayaran ng pera. Ingat-ingat po at shoutout po sa aking mga kaibigan sa Vietnam, sa Amerika, sa Camarines Sur, kay Kamikaze, kay Joe, kay Go, at marami pa pong iba. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa pagsuporta. Hanggang sa muli po nating kwentuhan, ito po ang sabi ni Daddy's Vlog na nagsasabing paalam, sayonara. Bye-bye.